Malalang demand ni Enrique Gil sa GMA 7, may katotohanan nga ba? Naging usap-usapan muli kamakailan ang umano'y naudlot na pag-ooberda bakod ni Enrique Gil sa GMA 7 kung saan imposibleng demand at malaking insulto umano ang hiningi nito sa Kapuso Network. Ito ang mainit na chika ng showbiz columnist at kilalang insider na si Cristy Fermin kamakailan dahilan para mapag-usapan online ang bali-balita. Matatandaang ang napurnadang Make It With You nila ng on-screen at real-life partner na si Liza Soberano ang naging huling proyekto ng aktor sa ABS-CBN. Matapos nito, no-show na ang kapamilya royalty pair dahil sa kani-kanilang personal na business at sa 2 taong pandemya. Babalikan sa ulat ni Cristy, kasama ang kanyang co-host na si Romel Chika, ang umano'y pagdedemand ni Enrique sa Kapuso Network bago ito tuluyang lumipat sa Kamuning. Dagdag na detalye nito, mas bet at malinaw na kondisyon umano ni Enrique na partikular na mula creatives ng ABS-CBN ang gagawa ng kanyang project sa GMA. Ito'y mula umano sa writers hanggang direktor ito, dagdag ng dalawa. Sabay-sabay na pinabulaanan naman ng isang ulat ng PEP nitong Lunes, ang mga claims nina Cristy at Romel, ayon sa hindi pinangalanang source. Anang PEP report, lumang balita na raw ito na binuhay lang kamakailan. Gayunpaman, kumpirmado na umanong nagtapos na ang exclusive contract ni Enrique sa Kapamilya Network. Pareho rin umanong hinihintay ng aktor ang magiging panliligaw ng dalawang network sa pamamagitan ng offers. Nauna nang sinabi ni Ogie Diaz, ang ex-manager ni Liza, na magiging malaking factor din ng pipiliing network ni Enrique ang pipiliin ding tahanan ng kanyang girlfriend. Mukhang wala nga yatang balak, o hindi pa handa ang dalawa na magkahiwalay sa magkaibang TV network. Ang LizQuen ay kasalukuyang isa sa pinakasikat na love team sa Philippine entertainment. Wala pa naman inilalabas na pahayag si Enrique tungkol sa kumakalat na chismis ngayon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!